Baba ko.
Hmm. Padaos dos yun, animal ay.
Ha?
Padaos dos.
Sige. Guys, good morning. Ayan. Welcome na naman sa panibago nating adventure mga master. Wow. Happy Sunday sa inyong lahat. Saan kayo spot dyan eh? Ang daming batuan. Ganda ng spot na ito mga master. October nineteen, twenty twenty-five mga master. Ayan o, oh, yan yung spot o. Tignan nyo. Ang ganda. Ayun, maglalakad tayo dito. Ang layo po pala ng lalakarin. Tangina. Wee! <laughs> Ang ganda ng spot mga master. Ayun, nauna rin kasama ko dun eh. Yan, mga master, good morning, good morning. Sa lahat ng mga anglers na pupunta sa spot, ingat kayo mga master. Ayan, nandito na tayo sa spot natin. Ang ganda dito, tahimik. Yun o. Wow, wow, dagat. Hindi bawal mag-park dito. Ah, hindi bawal mag-park.
Hello. Ano ka na dito?
Anong barangay ito?
Uyo.
Uyo. Ang ganda dito guys. Grabe. Tingnan nyo. Oh.
Sana all.
Taas yun.
Hanggang bewang.
Babaw lang yung dito sa, dito sa bungad. Pero mamaya maglo-low tide yun. Mga alas siyete.
Hanggang... Guys, ito ang dagat. Wow, dagat.
Ito ang dagat. Wow, dagat. The ocean. Beautiful.
Doon yung planta. Suwal yun, suwal. Ayun oh. Hindi may aso. Dito naman tayo ngayon guys sa tabing dagat. October na guys, paubos na ang <laughs> aray ko. Paubos na ang bagyo. Sige. Umangagat. Naka-video ka. Hmm, amoy dagat. Sheesh. Ang sarap. Pag nakahuli ako mamaya guys, ikakalot ko talaga. Aray ko. Malambot na yung ano natin guys. Manipis na yung clocks natin. Uy, ito. Maalon. Putik, maalon guys. Hello. Rinig niyo yun? Sarap dito. Wala kang ibang maririnig kundi hampas ng alon. Habang naglalakad tayo dun guys, mag-set up na tayo. Walang alam yun, tingnan mo. Ooh. Lo. Lakas ng alon. Lo, lo, lo. Parang bumagyo. Parang masama ang panahon ah. Lakas ng alon guys. Ang ganda dito. Oo guys, tingnan nyo. Bali ang dala nating sandata guys. Caesar. Yan, U L one point six. Wow, ang ganda dito. Nakaka-relax. Sarap talaga ng buhay ni Dadyboodz.
Sana all.
Wow, lusong. Ha?
Baha?
Hmm.
Saan kayo namimingwit dyan eh?
Yun o, gilid lang.
Pero malalim yan. Ano guys, oh, lakas ng alon. Nakakasokot. Noni Nanuji. Gamit tayo guys, Berting Polaris. Tapos jig head na four grams. Tapos jig head na four grams. Ayan. Kita nyo ba guys? Woo! <laughs> Let's go! Guys, ito ang dagat. Wow, dagat. Mm. Let's, let's go. Tara guys, hagis na tayo. Daming jig head ni Kumag oh. Ano guys? Dami yung jig head oh. Daming pandonate.
Sa malapit lang muna. Batuhan pala dito guys. Lock na natin yung clocks natin. Hindi tayo dumulas. Dagat kaya dito guys. Unang hagis, papak! Dalawang hagis. Uy, lakas ng hangin. Pumuputok-putok yung alon, no? Uy! Sarap! Wala akong nakikita ang isda. Lakas ng alon. Teka na natin mag-lure. Lure tayo guys, lure. Tingnan muna natin to guys.
Kumalma ng dagat. Guys, ang lakas ng alon. Meow, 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 meow. Tingnan nyo. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Galit na galit yung dagat. Hindi makapaghagis guys. Walang kumakagat. Isang oras na akong bumabato. Isang oras na akong bumabato guys, pero wala. Negative. Ang lakas ng alon. Grabe. Meron kasing bagyo ngayon eh. Signal number two. Dito sa buong Pangasinan. Hintay tayo ng mga ilang oras. Tingnan natin kung bababa itong, kung hihina yung alon. Tapos pag wala, uwian na. Ganun talaga ang fishing. Fish on mga master.